Meng?
Sa isinasagawang tree planting activity sa Mexico, Pampanga.
Ha? Meng?
Sama-sama nagtanim ng puno ang iba't ibang grupo sa labindalawang hektaryang agriculture farm sa Barangay Suklaban.
Anong gusto mo? Ha? Anong gusto mo?
Ayon sa mga organizer, plano nilang gawing model nursery ang naturang agricultural farm.
Anong, ha? Ano nga gusto mo?
Makatutulong daw ito sa mga naghahanap ng alternatibong mapagkakakitaan.
Ha?
Bukod sa pagpaganda ng mga taniman sa bansa, kailangan din daw ng sapat na suporta sa mga magsasaka pero para makamit ang food security at sustainability sa bansa.
Ano gusto mo nga? Ha? Ha? Eh, mamaya pa ako bababa. Ha? Bakit na? Anong gusto mo nga? Gugutom ka ba? Ha? Ano?
Ito po ang unang chika ngayong Monday morning.
Magsabi.
After makapagkulitan sa U H Barkada bilang Eat Bulilit, sa bahay naman ng Dantes Squad, bumisita ang Voltes five Legacy star na si Raphael Landicho.
Ha? Ano no? Ano ka mo?
Sa I G, nag-share ang child actor pictures habang ka-playdate niya ang kids ni Dingdong Dantes at Marian Rivera na sina Zia at Sixto.
Eh, paano mamaya pa nga ako bababa? Nanonood pong balita. Kakain ka? Eh, mamaya na.
May swimming session pa.
Ha?
Nag-thank you si Rafael sa kanyang Tate Yang sa pag-imbita.
Ha?